Ito yung ano, abandoned resort. Anong taon tinayo to?
Mga 30 years na siguro sarado to.
30 years na.
Mm.
Bakit inabandon na to?
Eh, yung may-aring una nito, na ano sa casino, medyo nalulung sa casino.
Anong meron dito sa loob? Meron bang nagpaparamdam dito?
Merong nakikita sila, bata, ganyan.
Bata tapos
Tapos merong, kunyari, may isa lang yung baka dito, nakikita nila, dalawa yung baka nilang nakikita.
baka?
Oo. Nagaan yung hayop siguro.
Baka nagaan yung elemental yun.
Baka nga. Dahil isa lang yung baka ko dito, nakikita doon nila, dalawa yung baka ko.
Oo.
Tapos kinikilabutan daw sila, ganun. Pagka napunta sila dito, tataas ang balahibo nila.
Mm.
Kahit yung isang kapatid ng kasama ko dito, pag pumunta dito, kinikilabutan daw siya.
Ano pa yung ibang na-experience mo kababalaghan dito?
Eh ako, wala naman.
Wala naman.
Ako, wala naman ako kasi yung iba lang na mga ano.
Yung iba lang siguro yung may mga na, yung kumpare mo.
Yung kumpare ko nakakita dito, yung nakatira dito, yung kasama ko nakatira dito.
Ano nakita niya?
Nakikita niya nga yung bata na yon. Tapos yung
Batang babae?
isang bata, dalawa yun, dalawang bata eh.
Basta bata siya. Ah, dalawang bata.
Palagi isang babae, isang lalaki nakikita niya.
Saan niya nakikita?
Yung sa punong malaki.
Ay, ito, yung punong malaki na yan.
Oo, punong malaki na yan.
Mm.
Tapos dito sa hindi, nara yan.
Ano ba yan? Balite? Anara.
Oo.
Oo.
Nara yan.
Umuulan.
Tapos dito sa may Indian tree na to.
Ah, dito sa Indian Tree.
Oo, oo, diyan.
Ano nakikita dyan?
Diyan nga may nakikitang ano, minsan yung bata, ganun. Nakikita rin yung bata diyan, tapos yung baka diyan. Malapit dito. Tapos yung banyo na yan, ayan. Diyan. Dati nung bago-bago, oo, CR yan, mga CR yan.
Ito yung banyo to. Ah, CR to.
Oo, nung resort.
Ito yung swimming pool.
Oo.
Yan.
Nung kasi dati, nung bago-bago pa lang kami dito, nung nagsas ano yan, merong sumusunod sa amin diyan, nakasigarilyo siya.
Mm.
Nakaganon, makikita sa gabi.
Yung malaking tao ba?
Hindi.
Ano?
Basta makita mo lang yung ilaw ng kunyari sigarilyo, yung sa gabi, di ba, pag nakaipit sa kamay, mga ganon-ganon.
Oo. Oo.
Dahil nung kami, kasi pupunta dito noon, di pa kami dito nakatira, ang nakatira pa dito kapatid ko.
Oo.
Sila, ng gabi, diyan. Nung makita niya siguro, eh dalawa lang kasi kami eh.
Mm.
Pumunta kami. Sino eka yung isang kasama nyo?
Mm.
Hindi, dalawa lang kao kami. Sabi ko ganyan. Hindi eka, meron pa eka isa. Kasunod nyo eka, nasa likod nyo. Ay, naninigarilyo pa eka eh.
Mm.
Pumasok eka diyan sa may banyo eh.
Ah, dito.
Oo, pumasok daw diyan sa banyo eh. Kitang-kita daw nila eh.
Ano yun? Nagmumultong lalaki.
Maraming mga ano dito.
Ikaw lang mag-isa rito nakatira?
Hindi, may kasama ko yung anak ko, tsaka yung kumpare ko.
Ay, kumpare mo.
Oo. Tapos, yung, ano, kung totoo sabi ng kumpare ko, bago-bago pa lang namatay yung asawa ko, nakita daw niya doon sa may, sa dalawa, pangatlong kwarto, sa may bintana, sa may nakasilip daw.
Mm. Yung bahay na yan?
Oo.
Pangatlong pangatlong kwarto.
Pangatlo, oo. Oo.
Anong nakita niya?
Nakita niya asawa ko nung namatay ko asawa.
Ay.
3 taon nang patay asawa ko. Mahigit. 3 taon na mahigit.
May ano pa yun, may kailangan pa siyang sabihin sa'yo.
Pero hindi naman siya sa akin nagpaparamdam.
Ay, hindi sa'yo.
Alam naman niya. Tsaka yung anak ko hindi naman niya ano, dahil alam niya yung takot ng anak ko, eh, hindi niya pinaparamdaman yan.
Oo. Sa kumpare mo nagpapakita.
Nakita niya, kumakain kami nung siguro tanghalian, kumakain kami, nakita niya sa bintana.
Oo, may
Daldal doon siya nananahi sa pangatlong kwarto eh.
Mm.
Nananahi yun eh. Nananahi yun, yung asawa ko na yun eh. Nakita niya doon.
Ah, doon siya palagi sa pangatlong
Oo. Yung bata na nakita niya sa nara na yun, yung kumpare ko rin nakakita. Gabi.
Hmm.
Nandun sila sa may cottage na yun. May kasama niya kaya si Shota niya. Gabi. Nakita niya bata nakatayo. Silang dalawa nakakita yung jowa niya.
At saan sila nakaano?
Batang babae nakita niya. Doon sa may cottage na yun.
Ah, doon sa may cottage.
Oo, nakita doon, nakatingin sa kanila.
Puntahan natin.
Ay, yung nara na yun.
Ang cottage.
Ay, yung cottage.
Oo, yun lang yung nagparamdam, dalawang bata.
Ah, yung bakang ano.
Tapos yung baka, tapos yung lalaki nagyoyosi.
Naka sigarilyo. Oo.
Pupuntahan namin yung ano, yung cottage. Yung inupuan ng ano, kumpare mo, no? Kasama jowa niya. Ay, ito.
Diyan sa cottage. Nakita niya sa nakatayo doon sa nakapuno. Sa
Ang dalawang bata.
bata, isang bata lang nakita niya. Babae.
Ay, ganda pa naman, oh.
Ha?
Ang ganda ng cottage.
Oo.
Yan guys. Oh.
Yan, dyan na dito sila.
Ilan yung cottage dito?
Doon sila nakaupo sa may dulo na yun.
Saan?
Doon sila nakaupo sa may dulo na yun.
Dito.
Diyan, nakita nila nakatayo.
Ay, laki ng pool. Pool ba yan?
Ah, pool din yan.
Laki pala niyan.
Oo, dito yan.
30 years from now,
Oo, mga 30 years na sarado to.
2025. Di 1995 pala na-operate to.
Bata pa ako, mga siguro. Oo, mga ganon. Dahil sandali lang na-operate to eh. Wala, isang taon lang siguro.
Oo.
Baka ganon lang, higit isang taon lang.
Ay, ito yung Nara.
Oo, yan. Yung nara.
Dito nagpapakita yung bata.
Ah, dyan na nakita yung bata.
Sorry mga idol ah.
May bihira ka dito. Minsan may maraming ano dito.
Tabi-tabi po.
Sabi ko,
Yan.
Ano yung kalabaw?
Ah, kalabaw ko yan.
Gulat ako, ang laki. Ang laki ng kalabaw.
Ginagamit ko yung panghila ng palay sa karyada.
Bumabaga yung ano niya, oh, yung mata.
Oo. Ganyan pagka...
Ito yung ano, yung
Oh, yan yung padulasan niya.
padulasan. Ito.
Padulasan yan.
Yan yung padulasan niya. Di 1995 pala nasara to.
Oh, mga 1995 na sarado to.
Ibig sabihin, di 1995 itinayo to.
Bata pa kasi ako noon eh. Ngayon, 42 na ako eh.
Mm.
Bata pa ako nung ito eh. Ano?
Pero ano, honestly
Yung kapatid ko dito, caretaker sila, 20 years, ano?
20 years.
Yung kapatid ko. Ako nakakawalong taon na yata ako dito eh.
Grabe yung puwersa ah.
Sila.
Lakas ng puwersa. Dalawang bata.
Dalawa.
Mm. Tumayo lahat ng ano, balahibo sa katawan.
Kaya ako, hindi naman ako, ano eh. Sinabi ko naman na kami ano. Ako, kahit gabi, madaling araw, lumalabas ako.
Ngayon ko lang ulit naramdaman to sa tagal ko sa ghost hunting. Ngayon ko lang ulit naramdaman tong kilabot na to.
Eh, ako kasi buwan ng ano, talagang kahit madaling araw, kahit gabi, hindi ako na dito.
Oo.
Ito, naabot ako alas 3 ng mga madaling araw, nakaduyan ako, may duyan ako dito eh.
Mm.
Dito, nagduyan, eh, cellphone na ako. Pag nakatulog ako dito eh, dito, duyan lang ako dito.
Dito. Naputol yung video natin na patakan ng ulan.
Oo.
Ano po ulit yun?
Meron dito, may birthday kasi dito noon. Siguro mga 2 buwan pa lang siguro nakakaraan.
Mm. Oo.
Birthday ng pamangkin ko. Yung asawa ng isang pamangkin ko, nung gabi, eh, siyempre medyo nalasing din eh.
Mm.
Sinapian daw siya. Ang sumapi daw sa kanya, batang lalaki daw.
Oh. Ano?
Nakikita daw niya doon sa may sampalok na yun, sa may ano na yun.
Ito?
Oh, doon sa may ano yan.
Yung puno na yan?
Ah, yung puno na yan, nakita daw niya dyan.
Hmm. Eh, di mayroon dyan.
Meron talaga dyan.
Meron natin.
Aminado ako talaga meron dyan. Diyan nakikita talaga nila dyan.
Pagpasok ko pa lang kanina, ang vibes parang ang creepy.
Oo.
Yung papasok pa lang dito.
Oo. Talagang meron dito.
Oh, gagabihin na ako.
Oo. Yun, dapat maaga kung medyo maaga ka nagpunta.
Mm. Pwede ano, puntahan natin yung malaking pool.
Pero sa tagal. Ngayon, umulan, hindi okay lang mamasa ka.
Oo. Okay lang, mabasa ako. Takpan ko lang yung
Dito kayo dumaan. Diyan.
dito. Ah, dating cottage din pala to.
Oo, yan. Ah, mga cottage to. Dito ako kakain pag ano.
Ayan, oh. So dito kayo nakatira?
Doon ako nakatira sa dulo.
Ah, sa dulo.
Yung kumpare ko dito, sa may pangalawa.
Diyan sa pangalawa na yan. Diyan na nakita asawa ko sa bintana. Diyan sa bintana na. Pero nakikita niya, minsan daw,
Ah, dito si... Dito?
andyan ako, yung nakapagyan sa kabila.
Ito. Ay, yung pare mo.
Sa kapitbahay ko. Minsan nga eh, kaya daw tinakpan niya yung ano niya kasi nasira niya yung kisame. Kisame ng kwarto niya.
Ah, may puso kayo rito.
Nilagyan niya ng parang lona yung ano. Kaya niya tinakpan ng lona.
Oo.
Minsan daw nakikita niya nakasungaw doon sa may kisame, sa ibabaw. Tapos parang may lumalakad daw minsan nakikita, nadidinig niya.
Eh, ano yun?
Doon sa kwarto.
Elemental yun.
Oo. Eh, may third eye kasi yung kumpare ko na yun eh.
Ito, ang laki ng ano, oh.
Nakakita talaga yun eh. Yung nakakita.
Parang Olympic size. Ang laki, ang lalim siguro niyan, no?
Ano lang yan? 6 feet.
Ah, 6 feet.
Oo.
Oh, malalim nga.
Yung isa 7, yung nandun sa may padulasan.
Ayun na yung bakod niya.
Oo, yun ang bakod niya. Yan. Diretso doon.
Ang laki pala nito.
Oo. Ano to eh? 8,000 mahigit square meter. Halos ano?
8,000 square meter.
Oo, mahigit.
Yan, oh.
Mahigit 8,000.
Tapos doon yung mga cottage nila.
Oo.
Ilang piraso yun?
Dati may mga payong pang ganyan yan doon sa gawin doon nakatayo. Yung mga payong na ganito.
Oo.
Tapos may mga cottage pa siyang mga bakal dito, nakahilera dito.
Oo. I mean, alam mo, ang ganda siguro nung araw to.
Maganda to nung araw.
Sayang, no?
Nung kami kasing bata kami noon, casino.
Nalulong sa sugal yung may-ari nito. Ah, sa casino.
Dati wala pa kasi mga bahay diyan, bukid talaga lahat yan.
Dati noon.
Oo, kami nung mga bata kami, pag gusto namin maligo, maakyat na kami ng bakod dito.
Ah, dito.
Maakyat na kami sa bakod.
Ah, maliit ka pa noon.
Oo, maliit pa kami noon. Mag-aakyatan kami sa bakod para makaligo lang dito na libre.
Mm. Ah, bale, ganyan lang yung bakod niya. Walang harang sa taas.
Oo, ganyan lang.
Mm.
Alambre lang yung taas niya. Alambre, naakit namin. Eh, ganun ang mga bata dati, kahit ano, akit kami dyan, liligo kami dito.
Mm.
Eh, pag di kasi may bayad, pag di kasi dumaan sa harap. Eh, pagka nakaakyat ka ng bakod, di ka napansin, <laughs> libre ka na.
Oo. Maraming, maraming pumupunta nung araw dito.
Marami, sikat dati ito.
Ay, ito yung pinakasikat na resort dati.
Sikat na resort dati.
Sayang yung
Oo. Matagal na sarado to.
pala yung mga idol, oh.
Oo. Ano mga kami.
Kung imagine niyo kung gaano kaganda 'to nung araw, no?
Maganda to nung araw.
Mm. Tsaka meron pa yung
May 30 years na sarado to. 30 years.
30 years na.
12 anyos na siguro ako nung nag-ooperate to. Bata pa ako nun.
So yun lang.
Oo.
So maraming salamat sa ano, sa mga kababalagang naikwento mo sa akin.
Meron talaga.
Grabe na nakakatakot yung kwento.
Meron talaga dito. Talagang pag ikaw may third, matatakot ka talaga.
Mm.
Eh kami sanay na kasi. Kumbaga sa ano, sanay na sa amin sila.
Ako
Sanay namin sila, hindi naman namin sila pinapansin na ano.
Ngayon ko lang ulit na experience yung ganitong kilabot hanggang ano, hanggang ulo yung kilabot, grabe.
<laughs> Oo.
Kumakapal yung ano ko, yung pisngi ko.
Meron talaga. Meron talaga dito. Nakakano din. Ako, lumalabas kami dito kahit ating gabi o mga 2:00 ng madaling araw, lumalabas. Pero wala akong nakikita sa na ano. Meron taong ganun eh, hindi pinapakitaan talaga na ano.
Oo.
Kaya nasanay na rin kami.
So, yun lang. Kuha na akong mga litrato dito. Skip mo na tong video na to.